May dalawang uri ng plastic. Una, ang tinatawag na macroplastic. Ito yung mga plastic na malaki o nakikita ng tao gaya ng plastic bag. Samantala ang isa naman, tinatawag na microplastic. Sa liit nito, halos hindi ito makita ng ating mga mata. Iran.
Yung microplastics kasi, meron siyang pwedeng dalawang pinagmumulan. Yung primary microplastic, ibig sabihin, mula pa lang sa paggawa sa kanya, ay maliit na talaga siya. Ano yun ang mga ito? Kung mahilig tayo mag-facial wash, marami sa mga facial wash na ginagamit natin sa ating beauty skincare products ay actually may microplastics. Yun ay primary dahil nung ginawa sila, maliit na sila. Pero meron din tinatawag na secondary microplastics. Yung macroplastics sa kalaunan o katagalan ng panahon ay pwedeng magbitak-bitak, pwedeng maging marupok, o pwede pang maging mabulok. At habang lumiliit yun, nagpo-produce ito ng microplastics. So yung laki ng plastic ay may kinalaman din sa pwede nitong epekto sa atin, sa tao at sa mga hayop na nasa kapaligiran. Pero marami ding mga factors ang pwedeng mag-contribute dun sa pagbitak-bitak ng macroplastic. Halimbawa, kapag nabilad sila sa araw o nagkaroon ng U V effect, ultraviolet. Yung ultraviolet ay pwedeng tumulong sa pagkakabulok ng isang plastic na nagpo-produce ng mga
Sa labing pitong syudad sa Metro Manila, Mandaluyong at Muntinlupa ang may pinakamataas na bilang ng microplastics na meron sa hangin. Karamihan ay galing sa damit, P E T bottles at plastic bags.
Marami din na mapag-aaral ngayon na nagsasabi na mataas din ang microplastic sa hangin. Dahil nga masyado siyang maliit, isipin natin kasing liit lang siya ng dulo ng ating buhok o dulo ng needle, madali siyang mahinga, madali siyang malanghap, madali siyang pumasok sa ating sistema. At pwedeng pumasok sa ating lungs o pwedeng pumasok sa loob ng sistema ng katawan natin.
Nababahala ang mga eksperto sa posibleng epekto ng microplastics sa katawan ng tao, lalo na't gawa ito sa kemikal, at posible ding maging carrier ng bacteria, viruses at cancerous compounds gaya ng heavy metals. Ayon sa United Nations Environment Program, meron ante.
Mataas din ang posibilidad na kinakain natin siya araw-araw. Isipin nyo na lang lahat ng kainan natin sa takeout ay gawa sa microplastic. At habang ginagamit natin yung mga yon, meron tinatawag na shedding. Ibig sabihin, nagagasgasan yung microplastic at nakasasama sa pagkain natin. At bilang isang bansang nakadepende sa yaman ng dagat, yung dagat natin na nagiging ultimate sink. Ibig sabihin, lahat ng pinapakawalan natin mula sa lupa, dadaan ng ilog, at lahat yun ay babagsak sa dagat. Lahat tayo ay vulnerable o exposed doon sa pagkain o doon sa risks na associated sa microplastic.
Hindi na nga mawawala ang plastic sa mundo, pero maaaring mabawasan ang epekto nito sa kalikasan at kalusugan.
Ang solusyon naman talaga is turn off the tap. Ay, ibig sabihin, kailangan lang natin na unti-unting magbawas ng paggamit ng plastic para yung pinanggagalingan ng mga microplastic na yun ay mabawasan din at yung risk na associated sa kanila ay mabawasan din.